Ano naman yung the best part para sa'yo na dapat iaabangan nila sa mga susunod pang mga shows?
Siguro yung more on sing and dance. Oo, tapos, yun, yung makakanta ko ng magandang love song. <laughs>
Sila pa rin ba yung magiging guest mo sa mga succeeding shows na sa mall?
Sir, marami po akong ano, oo.
Ah, surprise. Okay.
Much aside from this dance concert, dun sa 10th year anniversary mo, may any celebration ka bang gagawin? Any big celebration on your ano?
Any, sana this year, yun, kung mapagbigyan. Siyempre, nag-umpisa sa Glorieta. Kung may mag-offer ng Araneta or ng Arena, yun, hindi ba sa mangarap, pero kakapalan ko na yung mukha ko, pero yun, sobrang, yun, kung ano man po yung may offer, kung saan venue man po, tatanggapin namin kasi ang pinaka-concept naman nitong concert na to, parang it's time for me to give back. 10 years, tapos andito pa rin ako. So, yun.
Tapos parang kanina may mga invited ka mga bata. Sila ba yung mga tinutulungan mo? Yung mga Ephesus?
Sa Ephesus po, sila yung ano, ang sarap kasi, ang sarap pag may mga batang naglalambing sa'yo.
Oo.
Ang sarap kapag yung mga bata nakikita mo, napapasaya mo, napapangiti mo. Kasi, syempre para sa akin, totoo yun eh, yung kabataan natin, sila talaga yung future natin eh. Kasi pagkatapos natin, sila yung susunod sa atin, di ba? So, yun, pag ito, si Joseph,
Si Joseph.
Ayan, galing tumambling.
How many years na yung pag-help mo?
How many years ka na tumutulong sa kanila?
mga, I think 2 years.
2 years.
How did you find them?
Bakit?
<laughs>
Bakit of all?
Because of my handler, si Tito Mario kasi from PAL siya.
Okay.
Tapos parang, ayun, nagkausap sila.
Mm.
And, yun, kasi matagal, smile, ayun, tapos hanggang sa parang sinabi ng handler ko na punta kami sa Bulacan, sa Ephesus. Tapos nung nakita ko na sila, yung parang mga kapatid mo na parang kailangan lagi ko silang may invite kung meron man akong special event sa akin. Kasi sobra pag nakasama niyo sila, sobrang ang saya ng ngiti nila, ang sarap nilang ngumiti. Tapos ipapafeel talaga nila kung gaano kanila kamahal. Di ba?
Ah,
Ah!
<laughs> Marge, meron ka rin ba mga dream?
Alis na? Ayoko pa.
<laughs>
Ba't ka alis?
Malayo pa pupunta namin.
Malayo. Malayo pa?
Bulacan pa.
O kakain na lang tayo sa susunod, ha? Okay, bye-bye, kiss.
<laughs> Bye-bye, Joseph.
Ba't dyan hindi sa lips?
<laughs>
Bye-bye!